Excuse me, bastos mo ah.
Bakit? Naano kita? Kakarating ko lang oh.
Binastos mo ako. Hinampas mo nga yung pet ko eh.
Yun? <laughs> Sus, pakipot ka pa. Alam naman natin na yun yung gusto mo. <laughs>
Wow! Gaano ba kakapal yung pagmumukha mo? At kahit respeto, wala nang natira sa'yo.
Wow ha? Respeto? Hoy, tingnan mo nga yung sarili mo. Gusto mo respetuhin ka, pero bago kita respetuhin, respetuhin mo muna sarili mo. Tingnan mo nga yung pananamit mo, sobrang iksi. Halos makita na yung kaluluwa mo. Sa tingin mo, rerespetuhin kita? Ano, di ka makapagsalita, no? <laughs> Kasi gusto mo din. <laughs> Alam mo ba, bago ka pa siguro dito. Ay, siguro sekretary ka ng boss ko. Kano kaya offer sa'yo?
Sino ka ba, ha? Anong posisyon mo dito sa kumpanya?
Ako? <laughs> Well, I'm the vice president of this company and I can do all the things I want to. <laughs> Kung gusto kitang tikman, matitikman kita. <laughs> Alam mo ba, lahat ng mga babae dito, nagalaw ko. Since bago ka, titikman din kita.
Nahihibang ka na! Mga katulad mo, hindi na babagay dito sa kumpanya. Dapat sa'yo, sa kulungan.
Titikman din kita. Pakipot ka pa. So, ano sir, pasado po ba yung mga proposal para sa kumpanyang to? I'm sure mas lalago tong kumpanya natin.
As always, napaka-impressive at ang galing pa rin ng mga proposals mo.
<laughs> Much appreciated, sir. Siyempre naman po, sir, kasi by the time na mapupunta sa atin yung, or sa akin yung company na to, eh, mas gagalingan ko pa. Oh, <laughs> sorry, sir, what I mean is, di ba, nabanggit niyo po kasi is wala po kayong anak na lalaki. So, ready naman ako ipatakbo tong company natin since I'm the vice president here.
Ganun ba? Sige.
Alright. Sir, ba't di niyo pa po pirmahan, sir? Pirmahan niyo na po for approval.
Let's just wait for my daughter first.
Oh, daughter? May anak po kayong babae?
Speaking of, andyan na siya.
Hi, Dad. Sorry na late ako ah. Kaya napasana ako nandito eh. May visit lang.
Sir, siya po yung anak niyo?
Oo. May problema ba?
Wala po, sir.
Anak, eto ba yon?
Yes, Dad.
Sir, anong pinag-uusapan niyo? Ma'am, sorry nga pala kanina. Di ko kasi alam na anak ka pala ng boss ko.
Bakit? Kung alam mo ba, hindi mo ako babastusin? Paano na yung mga babaeng walang posisyon dito? Pagsasamantalahan mo?
Hindi ko alam na may nangyayaring ganito sa kumpanya ko. Kaya kinausap ko lahat ng mga kababaihan dito at isa lang sinasabi nila. Ginagamit mo yung posisyon mo para makapagsamantala.
Sir, hindi naman po eh.
Alam mo, hindi sukatan ng damit para respetuhin ng isang tao. Kahit ano pang damit niyan o isuot niyan, kung marunong ka rumespeto, re-respeto ka. Pero dahil manyak ka, hindi mo yun naiintindihan.
Tama nga yung anak ko eh. Kaya tigilan mo na yung pag-uugali mo na yan. Siguro naman may ina ka, may kapatid kang babae, at may mga kakilala kang babae. Eh kung sa kanila gawin yung pambabastos, anong paramdaman mo? Okay ba sa'yo yun?
Hindi po, sir.
You know what, Mitch? Respect is a choice. Kahit maghubad pa yan sa harapan mo, kung hindi mo gagalawin, walang mangyayari. Pero dahil pinapagana mo yung utak mong rapist, yan ang umiiral sa'yo. Pero huwag kang mag-alala. Nag-file na ako ng case laban sa'yo.
Boss, sir, di ko naman ginalaw yung anak niyo eh.
Hihintay ko ba bang galawin mo? Ha? Tsaka, ito itatak mo sa kokote mo. Hindi ko ito ginagawa para lang sa anak ko, kundi para sa mga babae ko pang empleyado. Nang sa ganun, magkaroon ng hustisya yung pinagagawa mo sa kanila. Ginagamit mo pa talaga yung pwesto mo na yan para lang makapagsamantala ka ng mga babae. Pwes, babawiin ko sa'yo yan.
Sir, wag naman po. Ma'am, sorry na po. Papangako po na hindi na po maulit ito.
Umalis ka na! Bago pa kita ipakaladkad sa mga gwardya. Alis!
Dad, thank you ah. Tsaka, sorry po kung ganito ako manamit pag pumupunta ng office niyo.
Anak, huwag mo kasi sisihin yung sarili mo sa kung anong gusto mong isuot. Kung saan ka komportable. Hindi mo naman kasalanan yan eh. Sino ba naman ako para husgahan ka? Ang problema lang naman talaga dito eh, yung mga taong kagaya nung ni Mitch na yon na talagang madumi mag-isip. Doon tayo nagkakaproblema.
Salamat, Dad ah. You're the best talaga. Thank you.
Anak, ganito ah. Mamaya, darating yung extension card mo. Mamili ka ng mga sexy mo pandamit. Yung mga komportable ka.
Talaga?
Mamaya, para sa'yo lahat yon, okay?
Thank you, Dad.